Yo! <laughs> Yan ang magandang magandang hapon sa inyong lahat mga busing, no? Mag alas tres, ah, mag alas kwatro pala, no? Pasyal tayo dito. <laughs> Papuntang dagat. <laughs> Dito sa Lamintaw po, no? Lapit na tayo sa dagat. Napasyal tayo bigla dito. Kasi kanina bandang alas tres, no? Pero ngayon ko lang kasi na, ngayon lang na-post sa Facebook, no? Na dumagundong daw yung kan, Bulkan Kanlaon, no? Bumuga, pumutok. At eh, umuusok na ngayon, no? Kaya eh, subukan ko dito sa Lamintaw lang para malapit lang. Eh kung sa Dumangas mas malapit sana doon matanaw, pero malayo na naman na travel natin. Kaya dito sana hindi lang maulap, no? Tingnan lang natin kung makikita. Ah, nako, parang hindi nga eh. Ayun, no? Mukhang makapal yung ulap eh. Doon mabanda yung ulap sa Negros. Ay nako. Ayan, paring Junald. <laughs> Andito ako sa lugar mo. <laughs> Titingin lang kung makikita ba yung kan. <laughs> Lakas pa ng hangin eh. Pero kumakain yung ibon ng eh, pinatuyong hipon na. <laughs> Napasyal bigla sa Lamintaw eh. <laughs> Alas tres na ng hapon, no, pag uwi ko to mamaya, magluluto na lang ako. <laughs> Alang pinta to ha. Ito parado yung inaabangan ko. Pare Junal, daan lang muna ako ha. <laughs> Bandang alas tres daw kanina, na mga bandang three to ala, ano ba? Alas tres hanggang uh, mga alas tres diyes dyan. Banda pumutok. Ay naku, napakaulap, hindi makita. Ay sus. Sayang. Lakas pa naman ng alon. Ano, may mga nagbibidyo nga oh. Yun na sana oh. Kaso hindi makita eh. Oh, may mga nagmamatyag din dito oh. Hello. May mga nagmamatyag din din eh. <laughs> Hindi makita eh, ayun oh. <laughs> Kalagaw ko din oh. <laughs>
Ah, sino?
<laughs> Putar magalo mo, hindi makita.
Dago.
Yo di pugar.
Oh, galo may
Gani, hindi gani makita. Nagadto, gani ko di kay malantaw. Dahil ko kapana, kapag uh, kabuga na bla, pay gari magalo mo, yo di pugar.
apa po ka bulkan?
Oo. Hindi ba diyon lagi na? Nag, kuano eh, nagdagungdong ko no eh.
Nagano mo na gano itom-itom na nga daw. Grabe gina ano galom.
Oo. Galom na. Puga no. Mabanda nga, banda, alas tres kagina, nagkuhan ko na mo. <laughs> Si Jonaldo. <laughs> Kay sino da? Kay Benben? Hindi.
Oo.
Ano da?
Oo, ka ano ako sa ka bandera, bandera.
Ah, kabandira mo. Benben da, ah?
Oo. Amo ra bin ano na kay tama na oras ng oras.
Gani, no, nagdulong, oh, hindi makita. Alas tres kuno kagina, nagkuhan mo, kita ko sa kuha mo nga nagdali-dali ko kalupad pa kadto diya. <laughs>
Timing kay ano may madulom.
Gani, galo mo yog. <laughs> Dali pa mga busing ah. No, dito na po tayo ngayon sa Barotac pero hindi natin makikita eh. Hindi yan makapal yung ulap. Dito na lang po ako kay Jonald. <laughs> Tsaka si Binbin doon sa kabila oh. Yan, nag-ayos sila ng lambat. Yan, sobrang lakas. Yan. Yan na hindi makita yung kanlaon eh. Sayang. Oh, kapal ng ulap. Hindi makan, hindi makita. Kapal ng ulapan eh oh. Yan, hanggang dito. Oh. Napakakapal, hindi makita. <laughs> Kahit nasa Dumangas pala, hindi rin makikita. Masayang lang yung punta natin doon. Buti na lang dito ako nagpasyang pumunta. <laughs> O, di ba? Tapos napakalakas pa ng kanya. Grabe yung lakas ng dagat. Grabe, sobrang lakas. <laughs> Sayang lang yung pasyal natin kung sa Dumangas tayo. Napakalayo pa nun. Tapos hindi man lang makita ay kapal ng ulap. Oh. Naba, nabalot yung buong ano, buong bundok, no, buong bulkan. Nabalot. Ayan. Bandang Murciano, mga taga Negros po dyan, no, mag-ingat-ingat po kayo, no. Ayan. Sana'y matapos na yan kaagad. Hindi na lumala. Ayan, sandali po ah. Yun, inaayos nila. Balik ka pangasag, Ben.
Kita?
Ah, hindi.
Kita?
Hindi, oh, grabe, galom to. Kato yagid mismo sa bulkan niya, galom.
Ganyan lang sana kalinaw, oh. <laughs> Kitang-kita sana, oh. Kaso sa Banate po yan eh. Aba, biho, no? Biho na dyan, no? Barutak biho. Ito yung ano yun. Napakakapal ng mga kalbo ng mga ulap dyan. Tapos hindi pa maka-malis-alis kagad. Ano eh. Abang-abang lang ako konti, no? Baka maihip ng hangin yung ulap. At luminaw, no? Kitang-kita yan dito eh. Ganda pala dito mag-sunset view. <laughs> Kaso eh, kan lang, may mga bakawan lang. Yan. Unti-unting numinipis yung mga kaulapan, no? Yan. Dito yung Highland or Campuestuhan dyan po sa Talisay. Tapos yung Murcia doon. Yung Kanlaon. Yan. Unti-unti nang nakikita, oh. Yan. Pero makapal pa rin. Eh, siguro ang mga abo na po yung sa taas na yan, mga abo na po yan. Yung sa taas na yan. Ito naman yung bagong lambat ni Binbin. Ayan, tumutulong si Paring Junal. O, di ba? Yan. Yun si Binbin, oh. Sa kanya po ito. Timing yung dating natin dito eh. Junal, eh, hindi pa niya ako nakilala eh. <laughs> Kaya hindi ako tumawa, hindi niya nakilala eh. <laughs> Ganda pala dito mag sunset view. Ito pala mga sunset viewer ito, yung mga kabataan na to. Yan, mga sunset viewer po yan sila. Pero yung iba nag-abang daw talaga ng pan, makita din yung bulkan. Doon talaga papunta yung kan, ayun pa, may ulap na makakapal eh. Yan oh. Hindi ay uh, pinapalit ng hangin papunta dito talaga sa Kanlaon. Kasi walang tsansa, no? Kahit na nasa tubangan ka, makikita. Diba?
Ay. Antay na lang po ako dito, no. Tapos si kuan, si insan ko, no, na ano ba yan? Si Pututan Vlog. Ayan, papunta daw dito. Pero tingnan natin kung mag-abot, magising-abot pa kami dito. Pero antayin ko na lang bago umuwi. <laughs> Ganda oh. Ayop oh. Sandali ah, gagawa ko ng short. <laughs> Wala talaga. <laughs> Hindi tinantanan ng ulap eh. Ayan na naman oh, papunta na yung ulap na yan. Oh. Ito, napakakapal na ulap. Papunta na doon din sa bandang pan. Bandang Kanlaon eh. Wala na makikita. Yan na po yung Kanlaon. No? Ito na po oh. Na, hindi makita sa cellphone ko ah. Ayan, sandali ah. Yan. Yan na po yung Kanlaon. Kaso yung bandang taas niya, napakakapal ng ulap. <laughs> Yan. Hindi rin makita yung buga niya eh. Yung usok na kan talaga, no? Yung usok na bumubuga sa taas niya, hindi rin makikita eh. Pero, pero sa balita, no, sa mga pa, pan ng lalo pa mga taga doon mismo sa Murcia, no? Kitang-kita yung kanila eh. Kitang-kita yung pagbuga, no? Sa Facebook naman, manood na lang kayo or i-search mo yung pan, yung update sa Kanlaon. Yan, makikita nyo yan. Iwan sa YouTube. Pero sa pa Facebook kanina nag-update agad sila eh. Lalong-lalo na yung mga taga Murcia mismo. Sa Yan, tara na, balik tayo ah. Wala nang tsansa. Kapal pa ng ulap po. <laughs> Let's G. Panaw ko. Ben, panaw ko, Ben. Babayu. Baka makasulang pa, maka, ano ba yan? Maka, makita pa natin si Insan kung sakaling pupunta siya din eh. Nagpark ba naman ng sasakyan sa gitna?
May mga plastic naman doon ay.
Wala na. Uwi na tayo, uwi.
<laughs> Makasalubong pa natin to si Insan eh. Kung, kung, no, kung pumunta siya din eh. Eh sabi niya sa akin eh, kuwan daw siya eh. Magkita na lang daw kami dito eh. Wala, wala. Pero pag hindi kami magkasalubong dito, sigurado yan sa bayan, kwan. Hindi ako dadaan sa bayan eh. Sa bypass road ako dadaan eh. Ah, daming alamang oh. Sinusungkit pa ng mga ibon yung alamang. <laughs> Oh, ayan oh. Alamang, tuyo na. Ganda pala mag sunset view dito oh. Yun nga lang, kan lang yung mga bakawan yung eh, makikita mo dyan. Hindi yung reflect niya sa tubig dagat. Ayan, doon na lang po tayo. Malapit na naman kung saan may magkasalubong minsan mga busing ha. Wala na din naman yan dyan eh. <laughs> Kaya kita-kits na lang mamaya. Dugtungan ko na lang to. Ano ba? Ano ba yung kan? Ah, may kanina lang no. Sige, bukas ko ito i-upload. Ah, mama, ano ba? Araw ng Lunes ngayon, Martes, okay? <laughs> Bukas ko na, i-edit ko muna eh. I-edit ko kagad to. Kaya kita-kits mamaya mga busing ah. Ayan na ata oh. Magalom!
Ha?
Magalom to ya banda.
Hindi kitahan?
Oo, makita mo pero diyang grama gadamol ya galom tapos may kapadulong pagid nga galom.
Ah. Hindi kita kitaon?
Oo. Maski sa Dumangas na hindi kitaon no to. Tama damol galom.
Tama ka naman to ya.
Oo.
Sa naglupok dito lagi naglupok out.
Oo, ang mga alas tres kina naglupok.
Hmm, kaya nagdigan tarakas gaso mo na permi oh.
Nagaso lang kagina tanan nagkuan gid.
Nag uh, lagi ka laka.
Nagbugagid nagkuan gid tanan kay maski sa balita kay na lakas daw ng putok niya eh. Sabi ko kakuan. Baskog ko ng lupok. <laughs> Taga Murcia, sa mga taga sa Murcia gid bala.
Ha?
Sa Murcia gid. Malantaw ka to aw.
Lapit naman naman ah.
Oo.
Kami,
Yan. <laughs> Sandali lang ba mga busing, samahan ko lang ah. Ayan o. <laughs> Dito kami dumaan sa T V. <laughs> Barangay T V. Grabe ang ganda ng sunrise, sunset sana oh. Kung doon pa sa dagat oh. Ayan, sa bundok oh, di ba? Napakaganda. <laughs> Diyan kami dadaan sa bundok. May checkpoint daw doon sa kan eh, sa Paris three. <laughs> Kaya dito kami dumaan. <laughs> Tapos, uh, labas natin ah, sa bundok tayo papasok ulit. Okay. Doon na lang malapit na sa bundok mga busing. Pinakita ko lang yung sunset. Ganda sana. Sunset pala, sunset. Yan, dito na po tayo sa bundok. <laughs> O, di ba? Walang checkpoint. <laughs> Walang checkpoint. Maraming lusutan eh. <laughs> Maraming madadaanan. Eh dito sa amin bawat barangay may daan eh. Tapos yung bawat daan may karugtong para tungo sa ibang bayan o kwan eh. O lagpas na sa lungsa ba, sa bayan mismo eh. Pero yung mga walang alam sa kwan, walang alam talaga dito sa mga daanan, di dadaan ko talaga sa main road. Ang ganda-ganda oh. Grabe. Aw, grabe yung sunrise, yung ah, sunset, <laughs> sunrise na naman. Ayo. <laughs> Ah, grabe, ah, pulang-pula ah. Diyan na magi oh. Ah, napakaganda ah. Diyan na magi ah. <laughs> Lagaw ta. <laughs> Uy, cute. Di ako kinagpabalhas.
Ha?
Di ako kinagpabalhas.
Ya?
So, saka panaog ko diyo.
Kasabaw?
Oh, saka ko sa babaw tapos naog naman may silo tapos piyak ka. Ay, ganda. Oh, di ba nakadaan tayo ng hapon dito? <laughs> Ah, napakaganda ah. Sarap eh. Ay, thank you GoPro, hindi ka nagloko. <laughs> Sarap dito eh, napakalamig eh. <laughs> O, di ba dito napakaganda talaga. Dito yung pinakanagandahan ko talaga na view. Di ba? Napakalamig sa pakiramdam eh. Ngayon malamig. Malamig na dito ganitong oras.
Napakalamig dito. Ano pa kaya sa madaling araw? Grabe siguro yung lamig dito pag madaling araw eh. Lalo pa ngayong December. Tutoy! Ganito lang sila kasimple dito. Yung physical na laro, na laro talaga eh. Physical na laro lang talaga eh. Ano, doon na lang malapit sa amin mga busing ah. Wala na din naman dito. Ah, ganda ah. Uy, ang view. The view. Alright, hanggang dito na lang po mga busing. Hanggang doon na lang sa bahay ulit, okay? Yan.
Una na ko.
Ah.
Sukat ko sa eskwelahan.
Ayos, ayos. Yan, mauna lang das pakan. May sunduin pa eh. Sunduin pa niya misis niya sa kwan. Sa paaralan. <laughs> Yan, kung gala ka. <laughs> Sumama ka sa akin eh. <laughs> Yan, sige, mauna ka lang. <laughs> Susundo pa yan kay misis niya at sa anak niya. Eh, may kwan pa daw yung asawa niya, may meeting pa daw eh, si Insan eh. Uy, ang ganda. Then nakagala ulit tayo ng hapon. <laughs> Parang ikalawang beses pa lang no, na gumala ako ng hapon. Mostly kasi sa umaga ako eh. Ah, daming isda nila. Yung kila Suki, dami din. Maganda na kasi yung panahon eh. Yan. Kaya kayong may mga asawa, unahin nyo muna obligasyon nyo sa asawa nyo. <laughs> Para hindi kayo nagmamadali pa uwi. <laughs> Dito yan sila oh. Yan, pero nasa ba pumunta pa yun ng bayan, susundo pa yun sa uh, eskwelahan. <laughs> Yun kasi, gala ka eh. <laughs> Tatawa ko kay Insan ah. <laughs> Kaya't kayong may mga asawa, sunduin nyo kaagad yung asawa nyo, hindi yung inuuna nyo pa yung paggagala. <laughs> Ay nako. Masarap pa rin yung pan eh. Masaya pa rin yung hawak mo yung oras mo eh. <laughs> Si Bad yung agi niya eh. <laughs> Sobra siya agad yung takbo niya eh. <laughs> Ayos dito si Insan eh. Gustong gumala eh. Tapos sa susunod na linggo doon kami sa Barotac Viejo gagala. Eh iwan ko. Kaya't minsan, no? Kaya't minsan na sa, nasabi ko noon pa na mas masaya pa akong gumala na mag-isa kasi wala akong inaalala. No, kahit na saan ako go pumunta, sa, saan ako magsuot-suot, saan ako mag eh, ano ba yan? Saan ako mag eh, ah, kahit na anong oras ako umuwi, wala akong inaalala, ano? Eh gaya nun kanina kami ni Insan hapon na. <laughs> Kaya tayo binibilis-bilisan ko din kanina ng takbo kaya makalampas kami kagad sa bayan ng Barotac para makauna na siya. Kaya din doon pag-alis namin, nagpunta kami ng pan ng dagat, di ba? Umu pinauna ko din siya kasi may lakad pa. May lakad pa sila. Yan. So mga busing, hanggang dito na lang po. Ah. At maraming maraming salamat. Love you all. I love you all. Oops. Mali, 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 mali. Mali, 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 mali. Ako mali. <clears throat> Kaya hindi pasok. Yan. O, di ba? Pasok. <laughs> Naglantaw kami ni Pakas Kakwan.
Naglupo ko na, no?
O, gani, nagdalagan, gani ang Mentos Barotac, pero tama kagalom ya buha bulukan.
Nistorya na akong Messi. Ah, tinakita nun?
Hindi taon yun. <laughs> Eh, dito na po tayo. Hanggang dito na lang po mga busing ha. At maraming maraming salamat po. Love you all. Bye-bye. <laughs>